Magandang araw mga ka-anxiety. Nandito na naman tayo ngayon para magbahagi ng ating mga nalalaman at mga kaalaman tungkol sa anxiety disorder, kung paano ba talaga ito i-overcome sa natural na paraan. Ngayon, ang ibabahagi ko sa inyo ngayon ay ito yung part 2 sa tungkol ito sa anxiety versus anxiety disorder. Kung bakit ko sinasabi na itong anxiety disorder ay normal lang ito at ito ay natural lang, natural na nararamdaman natin. Kaya ito yung paliwanag ko dito, gusto ko kasing sabihin sa inyo na kailangan nyo talagang ramdamin itong anxiety disorder na ito sa ayaw nyo at sa gusto nyo. Kasi ito nga ay normal at ito ay natural. Dahil kung hindi nyo yan raramdamin, no, yan po yung nagpapalala. Yung akala nyo kasi na itong anxiety disorder na ito nagpapahirap sa inyo, nagkakamali po kayo. Totoo na nahihirapan kayo dito, pero ang pinakadahilan na nagpapahirap talaga sa inyo ay yung ayaw nyo siyang ramdamin. Kasi kapag ayaw nyo siyang ramdamin, ang nangyayari kasi yung mekanismo ng katawan nyo, yung katawan natin, minamanipula nyo. Kumbaga, pinipigilan nyo kung ano yung mekanismo niya. Binabago nyo, ganun. Ngayon, dahil yung mekanismo ng katawan natin, minamanipula nyo, no? Minamanipula natin. Kaya lalong pumapangit yung nararamdaman natin. Kumbaga, yung original symptoms ng anxiety disorder, mas pangit pa sa nararamdaman natin dahil nga sa pagmamanipula natin dito sa nararamdaman natin na anxiety disorder. Di ba napapansin nyo? Iisa lang yung una nyong naramdaman, di ba? Una, kinabahan lang kayo. Una, nag-alala lang kayo. Tapos, nung ayaw nyo na yung maramdaman, kumbaga nilabanan nyo na, o kumbaga pinipigilan nyo na, di ba parami ng parami yung mga pangit nyo na nararamdaman, kumbaga nagsanga-sanga na siya. Kasi nga, dahil nga yan sa ayaw nyong maramdaman, ayaw nyong ramdamin. Dahil kapag ka ayaw nyo kasing ramdamin itong anxiety disorder na ito, ang mangyayari talaga sa inyo, lalo kayong maghihirap. Totoo na itong anxiety disorder na ito ay mahirap. Pero kasi tayo, dati, naranasan naman na natin talaga na naghirap tayo, di ba? Nakaranas din tayo ng mga problema, nakaranas din tayo ng mga Hindi yung mga pinagdaanan natin ng mga pangit, di ba, mga ganyan. Ngayon kasi, nung may anxiety disorder na tayo, eh yung pinaparamdam ng anxiety disorder na pangit sa atin, eh, ayaw nating maramdaman. Kaya ang mangyayari, eh, hindi tayo lumalaya. Ito yung dahilan kung bakit ko sinasabi na kailangan nyong ramdamin. Kasi itong napakahirap na sitwasyon na ito, yung raramdamin mo yung discomfort, eh, yan kasi, yan yung tinatawag nga na learnings. Matututo kayo dyan. Ngayon, kapag ka ayaw nyo kasi itong ramdamin, eh, hindi kayo matututo. Kaya ang mangyayari sa inyo, eh, lalo kayong makukulong sa ganyan na sitwasyon. Ito kasi yung isa sa paliwanag, no? Kung bakit kailangan nyong ramdamin. Ito, nasabi ko na ito, kaya uulitin ko lang ulit. Kaya nyo kasi raramdamin yung pangit na pakiramdam kasi ang paliwanag dyan, ipinapakawalan mo yung balisang enerhiya na naipon ng katawan mo sa pamamagitan mo sa mahabang panahon. Yan po yung paliwanag. Kaya kapag ka niramdam nyo yan nang wala kayong reklamo o hinayaan nyo lang, yan nga yung tinatawag nga na acceptance, eh mapapakawalan yung enerhiya na yon. Kapag napakawalan yung enerhiya na yon, doon, yun yung matututo kayo. No, ibig sabihin na yun yung talagang katotohanan, na yun yung kalayaan. Hindi yung kung ano-anong pinagagagawa nyo pa kapag ka nakakaranas kayo ng discomfort. Kaya lalong lumalala kasi nga, eh, minamanipula nyo yung pakiramdam nyo. Kumbaga pinipigilan nyo, kumbaga nilalabanan nyo. Ganun kasi yun. Pangalawa, kaya nyo yan raramdamin kasi nga tuturuan nyo yung utak nyo, yung sarili nyo, para eh, malaman nyo na yung pakiramdam na yan, eh, hindi yan importante. Na yan kasi eh, binibigyan nyo ng halaga, kaya yung sarili nyo, eh, nagiging, yung mga kaisipan ba na nagiging basura na dahil nga sa yung discomfort, eh, ayaw mong ramdamin. Ngayon, ayaw mong ramdamin pero napakahalaga niya sa'yo. Ngayon, kapag ka raramdamin nyo kasi siya, eh, matuturuan nyo yung utak nyo na yung discomfort na yan, eh, walang kwenta yan. Kumbaga, ganun po kasi yung paraan. Kasi, kaya nga sinabi na normal lang, natural lang, kasi nga yung pakiramdam na yun, eh, dulot lang ng disorder o yung tinatawag na maling paniniwala. Kapag ka Raramdamin mo yan, tapos makikita mo na yan pala ay isa lang palang yung tinatawag nga na balisang enerhiya na pinapakawalan mo. Doon, eh, matututo ka, malalaman ng utak mo, ng sarili mo, na yung pinapahalagahan mo na discomfort na yan, eh wala pala yung kwenta. Kaya habang tumagal ng tumagal, di ibig sabihin, pag nagawa mo na ramdamin yan, di matututo ka. Kaya pagka natuto ka, di ibig sabihin, natuklasan mo o nalaman mo na wala talaga siyang kwenta. Ganun lang kasi yan. Ito naman yung pangatlo. Sabi nga ni Dr. Claire Weekes, di ba? Ang anxiety disorder ay yan po yung pagod na isipan. Ngayon, kapag ka raramdamin mo yan, yung mga discomfort na yan, mga kaisipan na yan, nang wala kang gagawin, ibig sabihin nun, binibigyan mo ng pahinga yung pagod mong isip. Kumbaga, hindi mo na dinadagdagan ng panibagong pagod yung pagod mong isipan. Yan po yung sinasabi ni Dr. Claire Weekes na tired nerves. Kasi nga, pagkagawa kayo ng gawa ng paraan, ayaw nyong ramdamin. Siyempre, pagka ayaw nyong ramdamin yung discomfort na yan, yung pangit na pakiramdam na yan, gagana at gagana yung utak nyo. Kumbaga, pagtatrabahuin nyo ng pagtatrabahuin nyo. Kaya yun yung tinatawag na frustration. Dahil yung utak mo, pinagtrabaho mo, tapos yung pinagtrabaho mo siya, eh, hindi naman nasolusyonan yung problema mo. Kaya ang mangyayari, lalo siyang napagod dahil sa frustration. Kaya kapag ka ganun yung ginagawa mo palagi sa sarili mo, ayaw mong ramdamin yung pangit na pakiramdam, ibig sabihin, pinapagod mo ng pinapagod yung isipan mo. Kaya yun po yung paliwanag dito. Ito pa yung ibang paliwanag kung bakit napapansin natin yung mga discomfort na dulot ng anxiety disorder. Ang dahilan kasi nito, eh, yun ngang parasympathetic nervous system natin ay hindi siya gumagana. Hindi siya gumagana dahil nga yung nararamdaman natin na discomfort, eh, disorder kasi yun, no? Ibig sabihin, yung dahilan kasi ng discomfort natin, eh, yan yung sympathetic nervous system. Yung sympathetic nervous system, siya yung dahilan ng kung bakit marami tayong nararamdaman. Ngayon, kapag ka, halimbawa, kagaya ng mayroong nakakatakot, mayroong delikado, o yan, mayroong mga banta, gagana yung sympathetic nervous system natin na tayo ay ililigtas niya o kaya didepensahan, di ba? Pagaganahin niya yung fight, flight, freeze, yan yung anxiety.
Ngayon, kapag ka wala na yung mga banta o yung delikado, gagana yung parasympathetic nervous system natin na tayo ay pakalmahin. Ngayon, dahil sa disorder, dahil sa anxiety disorder, hindi gumagana yung parasympathetic nervous system natin dahil nga wala naman talagang totoong banta. Kundi ito ay dulot lang talaga ng isang enerhiya na yung stress na inipon natin sa mahabang panahon sa pamamagitan niya ng katawan natin, at ito ay kagagawan natin. Ngayon, yan po yung dahilan kung bakit marami tayong nararamdaman na discomfort at paiba-iba na dahil nga ayaw nating ramdamin itong anxiety disorder na ito. Kasi ang dahilan nga, no, hindi nyo kasi naiintindihan. Oo, sobrang pangit ng mga sintomas ng anxiety disorder, lalo na yung nakakatakot. Pero yan, hindi po yan masama. Hindi po siya isang yung tinuturing nyo na parang impyerno na, no? Parang halimaw, ganyan, di ba? Ganyan nyo siya ituring, kumbaga parang wala nang katapusan na ano, walang katapusan na pangit na pakiramdam, o araw-araw na ganyan. Kasi araw-araw nyo siya kasing ayaw ramdamin. Yun kasi yung dahilan talaga. Dahil kung raramdamin nyo siya ng buo, nang wala kayong gagawin na paraan, hindi kayo magkakaproblema. Oo, ito, napakahirap nito. Kaya nga, yung mga paliwanag ko nga, yung mga nabanggit ko, yun yung dahilan para ito ay magawa nyo, no? Ang una nga, sabi ko nga, no, ang una, nagpapakawala kayo ng balisang enerhiya. Pangalawa, tuturuan nyo yung utak nyo. Pangatlo, bibigyan nyo ng pahinga yung pagod nyong isipan. Yan po yan. Kapag ka nagawa nyo yung sinasabi ko na ramdamin nyo yung anxiety disorder, eh dyan nyo makikita yung hinahanap nyo. Kaya nga sabi ko na ang anxiety at saka anxiety disorder ay pareho lang yan sila. Pareho lang yan sila na pakiramdam. Ang pinagkaibahan lang dito sa anxiety, hindi tayo nagre-react. Pero pagdating dito sa anxiety disorder, nagre-react tayo. Kasi nagre-react tayo dahil nakikita natin na ito ay sobrang pangit. Kumbaga napapansin natin na ito ay sobrang pangit talaga. Ngayon, dahil hindi natin ito naiintindihan, no, gagawa tayo ng paraan para ito ay hindi maramdaman. Pero ang hindi nyo alam, yung paggawa nyo ng paraan na hindi nyo, na ayaw nyo siyang maramdaman, iyon pala yung talagang nagpapalala, no?
Sana nakukuha nyo kung ano yung ibig kong sabihin. Kasi kung ayaw nyo talagang ramdamin itong discomfort na ito, edi kayo lang talaga ang nagpapahirap sa sarili nyo. Kumbaga ang anxiety disorder, hindi kasi yan ang problema eh. Hindi naman yan susulpot lang eh, ng basta-basta. Sumusulpot yan, susulpot yan dahil meron kang ginawang hindi maganda sa sarili mo. Ngayon, ang anxiety disorder, para malaman nyo, no, hindi po yan pagdurusa. Yan ay wake-up call. Ilang beses ko na yan sinabi sa inyo na nangyayari yung anxiety disorder niyan, nararanasan nyo yan dahil meron kayong ginagawang hindi tama sa sarili nyo. Yun dapat ang makita nyo. Ngayon, kung naranasan nyo na yung mga pangit na pakiramdam, di ba doon na kayo nakatuon? Nakatuon kayo doon na pigilan, labanan, takasan, at kung ano-ano pa. Kaya ang mangyayari, araw-araw, di ba? Araw-araw pagdurusa. Ganun. Kasi araw-araw frustration eh. Natural, araw-araw pagdurusa. Pero kung maiintindihan nyo na ang anxiety disorder ay ito pala ay wake-up call, ibig sabihin, eh, kailangan mo lang baguhin yung ginagawa mo sa sarili mo, lalong-lalo na sa anxiety disorder mo. Hindi mo yan kailangan puksain, kundi yan ay kailangan mong tanggapin. Yun lang po, sana nakukuha nyo kung anong ibig kong sabihin. Kaya hanggang sa muli.